Trabaho ka ng trabaho, walang bunga yung kapaguran mo. Ang nakakapagod sa isang teacher ay hindi yung pagtuturo. Ang nakakapagod sa isang teacher, turo na siya ng turo, hindi naman natututo ang mga estudyante. Ayaw nilang matuto. Magdadrop pa sila, hindi pa sila papasok sa klase, magpre-prepare ang teacher, papasok siya, hindi nag-aaral ang estudyante. Yun yung nakakapagod. Ang nakakapagod para sa isang O F W ay yung malayo na nga siya sa kanyang pamilya, nagsasakripisyo siya, nagtitiis na hindi kumain, nagtitipid habang nasa ibang bansa, ay yung mga pinapadala pala niyang pera dito, winawaldas, sinasayang, wala palang naiipon, nag-invest nga, niloko pa. Yan yung nakakapagod. Ang nakakapagod para sa isang pari ay hindi yung nagmimisa, hindi yung nagsisilbi sa parokya. Ang nakakapagod para sa isang pari ay yung ginagawa na niya lahat para mapaganda ang parokya, ginagawa na niyang lahat para maganda ang kanyang homilya, abay wala pang magsisimba, tapos sisiraan pa siya. Yun yung nakakapagod, hindi yung trabaho. Pero yung trabaho ka ng trabaho, pero wala palang resulta, wala palang magandang bunga. Pangalawa, ang nakakapagod ay yung napakarami mong dinadala, bit-bit sa iyong buhay. Iniisip mo na ang iyong pamilya, iniisip mo na ang iyong trabaho, iniisip mo pa ang iyong sakit, iniisip mo din minsan ang iyong mga kaibigan. Hindi mo pa makalimutan yung iyong nakaraan. Meron ka pang bisyo, meron ka pang kasalanan, meron ka pang insecurities. Napakarami mong dinadala sa iyong buhay. Ang nakakapagod ay hindi yung meron kang bit-bit o dinadala. Ang nakakapagod ay yung pag sinasaklaw mo lahat at sabay-sabay mong dinadala, bit-bit lahat ng yan, hindi mo kaya. Yun yung nakakapagod. Anong gagawin natin pag tayo'y pagod na pagod na? Matuto tayo kay Jesus. At ano ang ginawa ni Jesus? Una, kahit na nakikita niyang nagpapagod siya, pero mukhang walang bunga, hindi po siya tumigil. Keep on laboring, keep on working, even if it seems there is no result and fruits.
Be like Jesus. Naranasan din ng ating Panginoon. Nagtuturo na na nagtuturo, nagpapagaling ng mga tao, nagpapakita ng milagro, pero siniraan din siya, inisnab din siya, at pinagplanuhan pa ngang patayin siya. But did Jesus stop? No. Kasi kung sa tingin niya walang resulta, darating din ang araw, merong tutubo sa kapaguran niya. Hindi man natin nakikita, pero meron siyang ginagawa. Siyang magpapatubo ng bunga ng iyong kapaguran. Keep on laboring and allow the grace of God to make it grow. But secondly, allow God to hold some of your burdens. Paubaya mo naman sa Diyos. Huwag mo sasaklawin lahat. Huwag mong yayakapin lahat. Hindi mo naman kaya lahat. Isa, isa lang. Yan lang yung kaya natin. Isa lang. Allow God to take some of your burdens. Paubaya mo sa Diyos. Pagpatulong tayo sa Diyos. Kung masyado nang madami ang iyong dinadala, kaya niya yan. Yung kaya mo lang, yun lang yung iyong harapin. Magtiwala ka, natutulungan ka ng Diyos.